Mismo, murag ah, nindot tong ano, pag-unit no?
Hello! What's up, madlang people?
Ah, dire.
Welcome back sa aking channel, guys.
Percent off na ni.
Today is Tuesday. And lumabas muna kami ni Daddy, Kuya, sa bahay. Bibili na kami ng
Sapay.
rim namin and wheels.
Ako pag pag yan, abot naman.
I'm with Papay.
Kusog pa ko kay nangaon mig chilies. Kay ganang libre ang papa ni Dixon. Hatag og one thousand kay para kuan na. Ay na lang.
Ayun na sila Daddy, guys. Dito kami sa Ayala. So, punta daw muna kami ng Kublai Khan. It's a Mongolian restaurant. Actually, busog pa ako, guys, pero kain pa rin. Nag-oil up yung <laughs> mukha ko kasi naglagay ako ng maraming maraming sunblock. Yun. Yun ang nilagay ko sa mukha ko, guys. Tapos, tapos kagabi, hindi ko na naman binasa yung buhok ko, guys, pero naghakbat ako. Oh my God! Sa libo naman ang uwan. Sa libo kay uwan. Ay, nako. Hindi ko nga binasa ang buhok ko. Nabasa din. Nabasa lang gihapon. Ayan. So, I'm wearing pala the shirt from one of the YouTubers na hindi na siya active. Si ano? Ay, Jerry's. Di ko ganag Jerry's. Si Madam Celine. Wala na si Madam Celine eh. Hindi na siya active. So, dito kami sa Gerry's Grill daw pala, guys. Gerry's Grill. Try ko na lang din to. Although nakakain na kami dito dati pa. I think birthday din naman yun ni, ni Daddy. Or birthday yun ni oh, Mother's Day yata yun. So, maya ulit. Finisher man si Q. So, we're done eating, guys. Hindi na lang ako nag-vlog kasi uh, nagkatsikahan kami ni Q.
Kalay.
Sa man na? Gihatag niya?
Dili sa baseline.
Buang.
Ano na man nimo?
Ako naman eh.
Iyang kom!
Oh, imo na na.
Hmm.
Ah, ay.
Ato ni kuan dok, ato ni deposit ron.
Unya sa mag-una sa tagkuan, una sa ta.
Mana mana tong tito nimo gitagaan na.
So, we're on our way to Solinea.
Mana?
Ya, ya to niya eh.
May kukunin muna si Papay and then pupunta na kami ng
Buang niya pangayo eh.
Pero sakto raman siya kay sa condo no, ang per ang per square meter sa condo eighteen thousand ya.
Virama to buy the wheels and rims. Bago na finally yung
Ah, per square meter.
Ang compute nako sira.
wheels namin. Yung, yung ano, yung tires and rims.
Alam na lang.
So, abangan nyo yan, guys. So, we're here na, guys. Dito sa may, ano, Happy Valley. Sana makakita kami ng mas mura. Ito yung mga tires with rims. Yung sa amin is, ayan, excited na ako.
Black to. Wala black.
Babaw?
Wala yung black to.
Lagi lagi.
So, pinagpipilian namin ito, guys. Ito. Meron ding isa.
Kasi twenty-one.
Ana.
Di ba kini? Aw sa ba kini?
Guys, eto na siya, guys. Ang ganda. I love this one. Yung gusto talaga sana ni Kuya. Ang gusto sana ni Kuya is eto. Pero sa So, finally, guys. Finally, guys. Tatanggalan na talaga siya. Kasi guys, parati na tong napa-flat. Eh, ang pangit. Ang pangit ng ano niya. Guys, eto na lang <laughs> daw. Hindi na kami doon kasi common yun eh. Ito, hindi siya common. Gusto pa rin to, guys. Kasi napaka ano niya. Trendy and sporty. Ah, at last talaga.
Dire ba kami ato ang sa tong adlaw? Domingo.
So, ito si Eugene, guys.
Balik din mi.
Siya yung nagmamanage dito.
Basta ka lang.
Pila ba to, boss? Tanan, boss.
Ayan na, guys, tinatanggalan na. Isi-set up muna niya kung gusto namin yun.
Ano, Elisa na, Elisa to, inana.
Para makakapili kami.
Di ba, Elisan?
Ayan. Goodbye! So guys, we're back. So ayan guys, finally nakapili na sila Daddy ng tire and rim. So ang tire na, na ano guys is fifty-five, one five five yung size. And then yung rim is fourteen. So ayun. So ngayon, ikakabit na nila guys. Kakabit na nila yan. Apat na ganyan. So we're so happy kasi finally, uh, napalitan na rin after five months si Jaguar yung kanyang uh, tires. Kasi parati na talaga siyang nagpa-flat tire guys, si Jaguar. Konting, konting ano lang, flat na naman. So hindi na siya durable ba? So it's about time na ano, ang init dito guys. <laughs> Grabe ang pawis namin.
But we're glad and we're thankful to Papay kasi siya yung bumili nito guys para sa amin. Maraming, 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 maraming salamat talaga Papay and Kuya. Kasi ang lahat dito guys is ano, eighteen thousand five hundred. O kung wala kang eighteen five, hindi ka makakabili ng ganitong rims guys, di ba? So thankful talaga kami guys. So mamaya, before ako mag-close ng vlog, papakita ko sa inyo yung finished na, na product nang naikabit na siya sa lahat, okay? So ikaw mo, Oishi, at ikaw ay caretaker dire.
Oh, ako ma'am.
Kasi nga ni mo?
Roland ma'am.
Roland. So i-promote ang, kasi nga ni yung tindahan?
M M D Tires Trading.
Ah, so guys, kung nangita mong mga rims nga affordable ra gyud guys, mahangyo ra gyud sila ari sa M M D Tire Trading.
Trading.
Dire sa Birama, Calamba Birama Avenue.
Sa Calamba, Birama.
So ayan guys. <laughs> Ang init. <laughs> Nalulusaw na ang aking yalik. Pero okay lang, tiis-tiis lang. Kasi pagkatapos naman nito guys, we will have a brand new tire and rims. Bye-bye na, bye-bye. Pero mag, mag ano kami ng isa nito guys.
Kani kuya ay.
Ito yung maingay guys. Nung nagbiyahe kami, ito yon.
Kuan daw yan ta?
So ngayon, mag, mag-iiwan kami ng isa para reserba kasi wala kaming reserba eh. So isa dito sa apat, ah, sa lima.
Ulit na lang tagkuan ko tire black.
So eto na sila guys. Eto na ang aming bagong tires and rims. Ang ganda. Lumaki bigla yung ano namin. Pakita ko sa inyo ha. Yung front. Ayan oh. Ay wala. Hindi pala kita dito. Ayan. Ganda naman. So nagbago talaga yung ano ni Jaguar.
Uy, ma'am, pumunta na sa dapit.
Eh, ganda. Ganda. So guys, may problema na naman kami guys. Kasi okay na sana. Bago na yung mga tires. Ang problema, yung bumper niya guys, since malaki na kasi yung ipinalit namin from twelve to fourteen, tuwing liliko kami or aatras, masangit siya sa bumper. So they needed, so punta naman kami sa ibang <laughs> shop. Dito naman kami sa kakilala naming shop. And then, dali guys. So update guys, kailangan nilang inano nila, in, in forward nila yung bumper. And then, para kumasya na tong ano namin, tires. Kasi dito lang naman yung problema, sa kabila hindi. Dito lang.
Guys, sorry, hindi na ako nakapag-vlog kanina guys kasi uh, ang daming nangyari nung, nung hinatid namin si Papay guys, biglang hindi na mag-turn off yung ano, yung yung light sa yung tail light tsaka yung yung spoiler. So nung nakauwi na kami ni Daddy dito kaninang mga five thirty, umu- umalis kami ulit. Nagpun- pinuntahan namin yung kakilala ni Daddy na mekaniko, parang electrician ba. Yung famous kasi sila na ano ba yun, pagawaan ng uh, minivan talaga, yung G L I, G L I ba yun? J L I. Tapos, buti na lang talaga guys, may naabutan pa namin yung mekaniko doon. So, ayun. Ang na-found out niya, ano daw, yung brake pala. Parang na, nausli yata ni Kuya. Nung nagka-problema yung ano namin, bumper. Teka, ilagay ko kayo dyan. Ah, lagay ko kayo sa aking tripod. Kasi nakakangawit. Dali lang. Ay, balikan ko kayo. So, yun. Sana ba tayo? So, yun. So, umalis na naman kami ni Daddy pagdating namin dito. Tapos, wala pa talagang ulam. <laughs> Walang, walang sinaing. Sus, ito lang mga batang ito talaga pag sila lang naiwan. So, ayun. Buti naman, thank God, naabutan nga namin yung electrician. And nakita lang niya, merong nakausli doon sa brake, brake na portion doon sa ilalim ba. So, yun. Uh, inayos niya and nawala na yung ano, uh, steady light lang. So, ayun, pwede na siyang ma... Pag nag-turn off na yung engine, yun. Mapaong na guys ba ang suga? Meaning. So, ngayon, uh, nihapit ni Daddy og barbecue. Bumili siya ng mga around twenty yata, kasi two hundred yung nagasto niya. Tapos, hindi din pala kakain tong mga batang to. Andun lang sa taas. Pero ako, kakain ako. Of course. Hindi pwedeng hindi. Mm. Tapos nagsaing na kami. Ayan. Mm. So, kakain na ako guys. So, i-close ko na talaga tong vlog na to. I'll see you na guys na naman tomorrow for a new vlog na naman. Kung uh, merong ganap. Pero kung wala, work, work, may work action akong bukas guys. Pero ngayon, pagkatapos kong kumain guys, maliligo talaga ako kasi grabe yung pawis namin kanina. Na ang pawis tapos alikabok pa. <clears throat> Kasi nga yung shop ng, ng nag, nagbebenta ng ano, nag-promote pa talaga yung tao nila dun guys.
Ayan, mauna yan dito sa aking ano, last clip. Nagpa-promote talaga siya para talaga, you know, maka, ano, makaengganyo sila ng mga customers. Kasi, mahal talaga yung rims, guys. Kung wala kang twenty mil, wala kang ganyan, hindi ka makakabili ng rims. But the good thing about it is that um, uh, made in Thailand yung mga nabili namin na rims and tires. So, matibay talaga sila. And alam ko, mata- matagal pa bago yan ma, ano, ma-deteriorate or, you know, masira. So, but may nagpili nga kami ng isa pa. May nag, nagpaiwan kami ng isa pang tire dun sa luma namin na tire. Para at least meron kami reserva just in case magkaroon ng mga flat, ganun, at least meron kami magagamit. So yun na nga guys, we'll end our vlog for today. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik ng aking vlog. So, unti-unti na talaga guys na meron ng, meron na ako nakikitang development ng aking mga videos. And shout out to Madam Celine. I miss you, Madam Celine, talaga. And hopefully, babalik ka na rin sa mundo ng YouTube. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah. Babush everyone. Ingat!